Lang nito, ganyan lang siya. Ngayon sir, ibabalik ko ngayon sir yung
Hello, magandang araw po sa inyo. Ito, hindi na magpapaawat at tuloy na tuloy na po ang ating pagbubukas ngayong of November sixteen. Formal na pong mag-ooperate at magbaba, sakay at tatanggap ng pasahero ang ating Line one Cavite Extension.
Long press lang yan, sir. Yung on off.
So ito, muli na naman po namin binalikan ang mga istasyon sa nasabing istasyon, yung mga equipment, dahil para na lang sa safety ng ating pasahero at ng ating mga istasyon, ng ating mga tren. At muli, ko, muli po namin binalikan para siyasatin or, uh, i-check muli ang ating mga equipment, lalo-lalo na yung fire safety system. Ito po yung ating mga equipment, kasama namin yung mga engineers, architect, at syempre yung contractor ng nasabing, uh, equipment. E dinedemo sa amin kung papaano nga ba i-operate, papaano nga bang dapat gawin, yung pros and cons para sa mga equipment na ito.
Ibig sabihin, ganito yan sir.
At, uh, posibleng gawin pag nagkaroon ng sunog.
Ito sir, mamomonitor mo na rin yan sir yung
Hindi naman natin sinasabi na magkakasunog. Ano?
Ito sir yung standby mode.
Ito naman i-preventive o para makapag-prevent kung ano.
Pag nag-running naman siya, naka-on siya. Punta ko ito sir. Uh, ito naka-on yung dalawang panel sir.
Kasi pag ito-turn over na po sa amin itong, uh, uh, mga equipment, eh wala na silang pakialam na pumunta dito dahil naka-turn over na nga sa amin.
Naka-on yung jacket pump mo. Magbabawas tayo ngayon sir sa So ngayon, ito yung sinasabi ni sir na one, na pwede kayong mag-jump dito.
Dahil sa may warranty pa, sila po muna ang, uh, bahalang mag-operate sa mga ganitong equipment na in-install po nila.
Jump only lang. Kumbaga wala kang gagalawin sa pump mo. Punta ka dito. Punta ka dito.
So ayan po, kasama po natin dito ang ating mga co-workers, yung mga maintenance, at saka yung engineers, uh,
Paras lang din yun dito, sir.
Oo, sir. Pero yung tinuro ko sa inyo, sir, jump only, wala na kayong gagalaw.
leadman, nandito po. Lahat kami nandito. Nag-isa-isa kami ng istasyon. So ito ang pinakahuli namin.
Sa jump
Ito yung Doctor Santos Station.
Kasi ang fire pump, jump pump, ilaw lang to eh.
Ito po yung malapit at sa likod ng Manuyo Uno.
Kasi pag hindi pwede, bawal lang talaga eh.
So, uh, sa mga mamamayan ng Manuyo Uno, napakagandang, uh, uh, simulain.
Oo. Ngayon, sir, bubuksan mo yung sir, yung sinasabi
Magandang, uh, balita at magandang regalo po ito sa atin ngayong araw ng Pasko.
Ito, sir, yung
Dahil magbubukas na po, formally, formally pala, formally yung ating, uh, Line one Cavite Extension. Aha. So, ayan po, uh, pakinggan at, uh, sa November sixteen, formally na, uh, inuulit ko, formally, formally na magbubukas, mag-ooperate at maghahatid, magsusundo at mag, uh, tatanggap ng libo-libong pasahero ang ating Line one Cavite Extension.
Kaya naman ito, uh, binabalita ko po sa inyo bukas, November fifteen, ay darating po ang ating uh, si Bongbong Marcos upang pangunahan. Pangunahan po ang pagbubukas at uh, magkakaroon siya ng kaunting speech tapos magte-test run mula F P J o Doctor Santos hanggang dadaanan niya lahat ng istasyon dahil uh, syempre special dahil inauguration niya ng ating Line one L R T Cavite Extension. Yeah! Alam ko excited na kayo mga ka- kababayan, no? Ako rin naman excited, kaya naman uh, sinamahan natin ang ating uh, mga kontraktor upang tiyakin ang safetyness ng ating mga equipment. Lalo-lalo na ito sa bahaging ito ng aming pinuntahan, ito yung fire, fire alarm systems. Para naman lang sa ganun, eh, maisalang-alang ang kaligtasan ng ating mga pasahero at ang ating tren. Kaya naman namin na uh, binalikan muli ang uh, nasabing equipment. So maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin. Maraming salamat din sa contractor na muli silang sumama sa atin na pangunahan at ituro at i-demo kung paano nga ba dapat gawin pag nagkaroon ng senaryo nga uh, magkakaroon ng kahit man lang usok. So napakaganda po, napakaganda uh, equipment, high-tech, uh, makabagong uh, equipment, hindi katulad ng iba na noon-noon pa. Ito po, napaka-high-tech po, kaya wala na po dapat tayong alalahanin. Ang aalalahanin na lang natin yung mag matutunan yung uh, equipment na ito kung paano natin i-operate. So, ayan po, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ayan ha, November sixteen, November fifteen, bukas na po yan mga Ludes, mga kababayan natin nandyan po sa South. Ilang ulit ko na sinasabi kung ikay mula sa Cavite, uh, sooner o sooner, uh, coming soon is uh, gagawin na po yung ating uh, extension, ika nga, yung extension papuntang Imus, yan po. Pero as of now, eh, pagtuunan na muna natin ng focus yung ating bubuksan sa November sixteen, uh, ating Line one Cavite Extension dito sa Doctor Santos. Napakagandang istasyon. Uh, parang, uh, <clears throat> tawag nito, parang uh, nasa ibang bansa ka, makabagong disenyo, at uh, basta maganda. Wala akong masabi, basta maganda. So, sa mga kababayan natin dito sa South, uh, Laguna, Alabang, Zapote, Cavite, kung kayo pupunta ng ano, ng Baclaran o Downtown to Manila, Quezon City. Napakaiksing oras na lang po ang ating gugugulin para marating ang mga nasabing bayan.
Busing, nakabusing.
So ayan po mga kababayan. At muli po, this is Mar Solo. Nagbabalik na naman po. Welcome to my channel sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko. Sige na naman, paramihin nyo naman. Parang daldal ako na daldal dito eh. Sana naman po, sige na po, uh, makakatulong po ito sa akin at sa kanila. Malaki pong tulong po ang gagawin nyo pag-subscribe lang at pag-like na rin dahil uh, ang hangarin ko po ay hindi masama. Mabuti po ang hangarin ko para sa ating uh, kababayan. Inuumpisahan ko lang po sa ganito dahil alam nyo na pag uh, okay na tayo, <clears throat> malalaman nyo ang tunay kong abilidad pagdating sa sa kapwa or sa basta yun na yun. <laughs> Uh, maraming maraming salamat po sa bagong uh, tawag nito, uh, ating subscriber. So ito nga po, kasama natin yung ating mga co-workers, supervisors, and leadman, at uh, other section ng ating uh, sinasabing uh, uh, facilities. Ito po, uh, bali sa November sixteen ha, huwag natin kalimutan, formally, formally na po magbubukas at mag-ooperate ang ating Line one Cavite Extension, Doctor Santos Station hanggang sa F P J Station.
Hindi na dumaan ng Delta.
So napakaganda po.
Ano?
Uh, sama-sama po tayo salubungin ang ating uh, pagbabagong buhay. Parang layo naman pagbabago. Sama-sama po natin salubungin ang ating uh, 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 tawag dito, ma maibahin ang ating uh, buhay sa pamamagitan ng tren na ito. Dahil uh, kung kayo'y pagod na sa kakukommute, umagang-umaga, nagkukommute kayo, nagmamadali kayo sa pagligo, alas kwatro, alis na kayo, sos.
Ah, continuously. Ano kung magre-reading ng
Ito po, kahit alas siyete na kayo umalis, dyan lang sa Maynila kayo magta- nagtatrabaho is wala. Napakaiksing minuto na lang po ang iyong gugugulin, hindi na po oras. Okay? Ah, sa mga sa mga dito po sa bandang uh, Cavite, pinapaalala ko lang po, November sixteen na po magbubukas ang ating Line one Cavite Extension.
pag ganito na.
Yeah, ano pang hinihintay natin? At kung kayo'y naman eh, may motor, marami tayong parking dyan.
Ano yun, sir? Tutulong lang to dahil sa pressure?
Kung kayo naman may motor, marami tayong parking dyan.
Pressure? Sa pressure
Tapos sasakay kayo dito sa Doctor Santos.
Napakadali na lang po ang oras. Uh, so ayan po mga kaibigan, uh, mga, mga, mga kasama, bagamat hindi pa fulfill dahil uh, syempre hinahanap ng iba yung makakainan, di ba? Unti-unti natin yan. Ang mahalaga ay nag-ooperate na ang ating train. Okay, maraming salamat po. At muli po, this is Mar Solo once again. Uh, welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe. I-hit mo yung notification bell at i-choose mo yung all para updated tayo sa ating mga bagong video na gagawin like this. Oh yeah.
No, already sir, isa. On, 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 tapos yung Ah, okay lang sir kasi ito sir,
Itong mga equipment, uh, kasama na rin dito yung mga jockey pump, yung mga pumps, kung nag-activate niya ba na maayos, at uh, yung ating mga sprinkler. Alam, yung sprinkler po, uh, para hindi siya nakakaalam sa mga ordi, ordinaryong mamamayan, hindi po. Yung hindi po nakakaalam tungkol sa sprinkler, ito po yung uh, na, nakikita natin sa kesame, yung, yung parang mayroong na, pulang glass.
wala sir eh. Kasi nga, ah, hanggang di mo i-open kasi hingi ng password yan sir eh.
Yan po, pag nakadetect po yan ng uh, usok or whatever na sunog is mag-activate po yan, isasabog po yan at bubuga ng tubig.
Ayan sir, oh. Ayan sir, oh. User, ah, nakalock. Pero pag, halimbawa, nag-input ka ng password, tapos, di ba, katulad dito,
Alam ko yung mga iba dyan, mga engineer sa uh, hindi nakaka, ano, alam na nila to sa mga ano.
eh ngayon, nakalimutan ko sir na, ganyan.
Dahil tinuturo ko lang sa mga mamamayan na sa mga kating mga kababayan, sana maging aware sila sa mga ganitong uh, kwan, kung may masita silang ganito na sa ibang uh, establishmento like building, mall, uh, at least alam na nila, okay?
Katulad yan sir, oh, nakal nag, nagkuhan ka na, na pumunta ka na dun sa home sir, tapos bumalik ka ulit dun sa page mo, naka-on na. Ah, pwede, basta lahat ito sir, naka-white. Ayan sir, pwede mo baguhin.
Uh, yun po, ayan na.
Ito sir yung sinasabi ko sir, oh.
Wala na akong masabi kundi tuloy-tuloy nga talaga ang uh, November sixteen.
Ito sir, once na pinindot ko to, ayan sir, oh, mangyari, automatic shutdown.
Bukas po inauguration ng ating mahal na Pangulo Bongbong Marcos at uh, umaga po, uh, nakahanda po, uh, magkakaroon siya ng konting speech tapos i-dry run, dry run ba?
Ibig sabihin, pag na-reach niya sir yung one hundred five P S I, mamatay siya paatras ten minutes. Pwede mo rin baguhin five minutes. Pero ito, pag ito sir, hindi siya naka-check.
O test run nila yung ating tren, uh, kung ilang minuto papunta, isi-center muna natin yung ating tren, tapos special po na may biyahe pa rin naman yun, pero ibig ko sabihin mayroon siyang sariling tren na sasakyan para iikot siya, magre-reverse dito sa may Doctor Santos, tapos sasakay dun sa sa may istasyon ng Doctor Santos, patungo dun sa mga istasyon.
Sir, hindi naka-check. Ayun sir, manual. Oo. Ngayon, ito sir, paalala ko lang palagi pag may binago ko dyan sa loob. Yan. Ito lang naman palaging binabago nila eh. Dalawa na yan. Dito Ito sir, ito, ito sir, katulad dito sir, oh. Iba-bar siya sir. Bar na siya ngayon. Pero siyempre kami sir kasi, nasanay as T-shirt.
Yung mga istasyon natin, sa Central, hanggang doon sa pinakadulo yung F P J Station.
Pindutin mo ito sir. Ah, katulad niyan sir, ah, date and time, pwede mo din dito sir, yung running S na yan, weekly, ngayon ginagamit automatic
Tapos babalik at magpapasalamat. Ayan po, siya po ang mag, uh, mangunguna para buksan. Tapos formally na po magbubukas yung ating Line one Cavite Extension sa November sixteen na ha, tabayanan nyo yan.
hindi siya pang monthly. Pero siyempre, mas okay pa rin na ngayon sir kasi namomonitor mo eh.
November sixteen, two thousand twenty-four.
Eh malay mo, halimbawa sinit mo ngayon, salita.
So ayan po, napakaganda pong uh, regalo para sa inyo yan.
Ayan, weekly sir.
Dahil uh, uh, kung kayo pagod na sa commute, hirap na sa commute, masakit ang tuhod sa kakukommute.
Ngayon sir, yung weekly na yon, anong gusto mo sir? Lunes? Lunes? Sabi mo na, sabi mo na Di, sir. Eh, puta nakaligtaan niyo, sir, ngayon, umaandar po sa to.
Eh, ito po, may escalator, elevator po tayo na opsyon para yung mga nananakit tuhod.
Although mamamatay naman siya, kaya lang, siyempre, mabibigla. Uy, sabi, umaandar yun ah.
Ah, yung nananakit tuhod, hirap ng uh, maghagdan-hagdan.
Parang gano'n. Kaya mas recommended ko, ma uh, actual na lang kayo, pumunta dito.
Ayan po pa. Tapos gustong pumunta, magsimba dun sa Baclaran, ma- mamili na kung ano-ano, pangregalo ngayong Pasko para sa inyong mga inaanak, asawa at asawahin pa lang at uh, ilang asawa o ano, yun.
So, yes, sir. Tapos ito, sir, ah, uh, huwag na huwag niyong kalimutan, sir, na i-lock.
So, yan po, uh, napaka-easy na lang po, easy to access na lang po yung ating uh, Baclaran Church.
Kasi para hindi na so, ganun pa rin, handshake ulit. Start.
At uh, kung kayo na may gusto pumunta doon sa Quiapo, baba kayo ng, ng Carriedo, lakarin nyo na lang, napakadali na lang po.
Then, nag-delta, stop. Kasi ito, sir, ang indication nito, starting, within five seconds, pag ganon, running na yung pedal.
Kung kayo naman gusto pumunta sa Quezon City, punta lang po kayo sa, sa anong tawag dito?
Yan.
F P J, yan po, Quezon City na po yan.
Yan na, sir, yung actual na uh, ang garahe mo, baba nga eh.
So, kung gusto nyo naman pumunta dito sa M R T, baba kayo ng EDSA, sakay kayo ng M R T.
Kung mapapansin mo, sir, yan o, stop voltage mo.
Kung gusto nyo naman pumunta sa Cubao, baba kayo ng De Jose, sakay kayo ng Line two, yun, punta na kayo Cubao, train pa rin yun.
Pag in-starting mo, magbabago konti.
So parang hindi nyo na mararamdaman yung ating bus, jeep, ah, uh, bus, jeep, taxi, ayan.
Then, kung ayaw mo to, sir, na dito mag-stop,
Pero, pero hindi naman natin sila inaano, no, dahil kailangan pa rin naman natin nila para buuin ang magandang transportasyon, relasyon ng transportasyon.
sige, sir. Pag inangat mo ulit, at mataas naman yung pressure mo, hindi siya gagana. Pero kung mas mababa sa cutting niya, di ba one oh two, sir, naka-reading sa one hundred P S I, under siya kasi sing-sing line mo, sir, is
Kasi kung ikaw ay taga-South, sasakay ka pa rin ng jeep papuntang Manuyo Uno. Diba? Kunwari ito, and, andun ka sa Alabang, sakay ka lang ng jeep papuntang Manuyo Uno, sabihin mo lang, Manuyo Uno, Las Piñas, sakay ka lang ng Las Piñas, baba ka ng Manuyo Uno. Pagbaba mo ng Manuyo Uno, pasok ka lang doon sa may barangay, sa may tulay, ayan na po, makikita nyo na po yung Doctor Santos Station.
Open.
Yan po yung ating Line one, Cavite Extension.
forty-five degree.
Yan po yung pinakadulo niyan.
Close.
Uh, kung tatanungin nyo naman ako kailan umpisa yung uh, extension papuntang Imus, eh, negative info po tayo dyan dahil ang nakakaalam po dyan yung mga kinatawan o matataas kinatawan ng project na yan. Ako po ay isang ordinaryong mamamayan lamang na naghahatid sa inyo ng napakagandang balita at impormasyon para maging aware kayo kung kailan bubuksan at kung ano at kung basta yun na yun.
Paano, sir? May flapper yun kasi, sir, eh. Yung trabaho na yan, once halimbawa umandar si jacket mo, prepare pa mo, di ba naka-normally yan dyan, open.
Babu!
Pag dumaloy yung tubig sa kanya, yung uh,
Bago ko pala makalimutan pala ano eh, paulit-ulit. Yang is- equipment na yun na pinapakita sa amin, yan po yung ating equipment dyan po sa may Doctor Santos doon sa M I A, Asia World, uh, Redemptorist.
uh, para ma-detect na fire pump natin. Kaya hindi hindi nila
Yan po, pare-parehas lang po yung mga equipment.
may nag-trigger sa loob eh.
Ito lang ho talaga yung uh,
Yes, sir.
Ipinichors ko, ipini, i, ini, ipinanood ko sa inyo dahil yung uh, istasyon po na to napakaganda po.
Sir, once halimbawa tumigil sir yung pan mo, uh, jacket pump o pepper pump mo, babalik din sa legit na.
Although lahat naman talaga magaganda yung istasyon. Pero ibig ko sabihin dito lang po kasi yung komportable tayo dahil napakaluwang, malapit sa S M Sucat. So, ayan po, napakaganda po ng lokasyon ng, uh, ng, ng istasyon na to. Sana po sa mga kal-, karating barangay dyan, alagaan po natin to. Huwag natin lalagyan ng mga bandal, bandal-bandal sa mga pader-pader dahil nakakasira ho yan sa tourism. Ah, kung kayo po'y taga-L G U naman, kung mayroong gagawa ng mga ganyan, please naman, sawayin nyo naman dahil atin ito, sariling atin ito, yung, uh, yung tren na ito, kailangan natin pangalagaan, ingatan at uh, wag abusuhin dahil pag ito'y nawala, ta, sigurado mahihirapan na naman po tayo na, na makarecover sa mga ganitong, uh, mga ganitong mga kalalaking mga projects. Gobyerno po ito ah. Napakagandang uh, simulain po ito kung kayo'y uh, fresh graduate. Oh, napakadali na mag-apply sa Maynila dahil may tren na.
May gumalaw, sir.
Oh, kung kayo na may i, i sawa na, I mean, sawa na sa pagtatraba-, ah, pagtatrabaho, sawa na sa kaukommute. Ito, kung, kung may kotse man kayo, sawa na kayo sa kakotse dahil sa matraffic, gumagastos lang kayo ng gasolina. I-try nyo yung tren. Oh, napakaganda pong uh, na, na transportasyon. Alam ko maraming transportasyon. Nandyan yung mga Grab, jeep, bus. So, ito po yung uh, pinakamura. Pinakamura, convenient, at napakalamig po ng aircon ng ating tren. Yan po yung Gen four, yung kulay pula. Gen four yung kung tawagin namin, Gen four. May, may Gen one kami. Yung Gen one yon, yung hindi na ginagamit, yung, yung tren na panahon pa ni Marcos, pero umaandar pa rin yun. Ibig ko sabihin, hindi na ginagamit dahil eto na nga, may mga bagong bagon na po tayo.
Kukuryente pala.
Ang ginagamit na lang, Gen three at Gen four. Yan po yung kulay dilaw at saka kulay pula. Yan po, yan po yung mga tren. Yung mga naunang tren, hindi na po siya ginagamit dahil, ewan ko, di ko lang alam ang dahilan ba't di na ginagamit. Pero para sa akin personally, yung dahilan, uh, siguro wala nang uh, ibang pyesa para doon dahil siyempre luma na. Ito, makabagong tren yung ating Gen four.
Kala mo, di ako nakikinig. Doon, doon lang ako, ha.
Kung itatry nyo uh, sakyan to kahit ang sa November sixteen, baka, uh, if I know, uh, baka libre yan unang araw.
Sino di tawagan mo?
Uh, tapos sa ilang oras lang libre. Pero di ko alam ha. Baka sabi, mag-expect kayo na libre yung tren.
Pag binaba mo to, magsasara. Pag inakyat mo, tataas.
Basta, ewan ko, basta, yun na yun.
Open. Tama ba?
Napakalamig po.
Kaya kung kayo sasakay at ang biyahe nyo papuntang E P J, magbaon po kayo ng sweater dahil sigurado akong lalamigin kayo.
Okay, yan. one oh two.
Dahil napakalamig po talaga ng aircon ng Gen four at saka yung isa. So maraming maraming salamat po sa panunood at maraming maraming salamat po sa pagsasubscribe sa akin. Sa akin, ito po si Mar Solo once again at nag-iiwan sa inyo na kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe ka naman.
Di kaya. Tayo mo dalawa.
At baka naman, babus! Magandang araw!
Na.
Seven.
Babus!
Basta pag
Nakikinig to to it.
Nag-red na fifty volts naka-open.
Oh.
Sila naka-off.
<laughs>
Yan, tapos na yan.
Gagasahin kita pare. Kaya
Pumupula yan, di ba?
Ayun yung ano niya.
Pumupula yan.
Oo, oh, nag-trigger. Pumupula yun. Tabi niya, sensor.
Iyan, pula lang. Tapos ito, ganun yan.
Oo. Yun yata yung alarm bell din.
No? Pag ito nung, pag ito naging fast food, kainan yan. Hindi ito kaya ng tubig, no?
Ay, hindi.
Ah, kapal nito eh.
Ang laki ng nahuli nun ah. Hindi maangat eh. <laughs> Ang laki ng nahuli ko sa'yo.
Ha?
Ay, hindi lang janitor fish yan.
Gusto pala ni Owen kumuha ng laing, di siya nag-ano kanina.
Puro ano yan, ang daming janitor fish yan. Kala ni Gerald, ano, dito. Diretso na tayo niya, sir.